Hindi ko kasama yung mister ko para mag-jogging. Siyempre kasama ko yung anak ko ngayon. Jogging-jogging na tayo. Kasi kailangan talaga sa itong mga katawan. Tsaka para tayo lagi healthy.
Ano ba maglagay ng tubig dun?
Oh, pwede dito. Ito, dito lang namin nilalagay ng papa mo yan eh. Yan, dyan lang kami naglalagay ng tubig. Hindi baka malaglag dyan. Dito lang. Baka malaglag dun eh. Let's go! O yan, ang dami na namang tao. Oh, ter. Mauna na ako maglakad. Maglalakad ako. Bahala ka na dyan.
Ha?
<laughs> Oh, sige, sumabay ka. Tapos mamaya-maya tumakbo ka na. Kasi ang bilis mo tumakbo eh. Kaya ako lakad lang ako eh. Minsan, konting jogging-jogging.
Bakit na ako?
Ay, talaga naman. Bit-bit pa talaga niya. Ganito naman kaganda iikutan mo, ano? Kahit naman hindi ganito kaganda, basta makapag-exercise, okay na, di ba? Sobrang ganda. Namiss ko tuloy si mister eh. Ha? Badminton? Tira mo, walang hangin, oh. Yung badminton natin, kunin mo yon. Yung badminton, badminton namin. Hiniram ng classmate niya, hindi pa naisusuli. Bali ba naman nasa silang pa yung classmate niya? Paano makukuha yon? Pagpasok pa sa school. Anong araw ba ngayon? Ay, limutan ko na anong araw ngayon na. Uy, pasensya na kayo minsan. <laughs> Naisip mo na ako eh. Kaya, ganun ako ng ganun. Kaya kailangan talaga maglakad-lakad. Ayun, yung anak ko nasa dulo na. Nasaan na siya? Hindi ko makita. <laughs> Sa dami ng tao nagja-jogging. Andun sa pinakadulo na siya. Ang bilis tumakbo eh. Sabi ko naglalakad lang ako. Niyayakag ba naman ako mag-jogging? I mean, I mean, tumakbo ba? Sabi ko, sige na, tumakbo ka na. Nataba na raw kasi siya, kaya sumama sa akin. Nung nakaraan ako lang mag-isa nag, ano dito eh, nag-jogging. Ah, hindi. Lakad-lakad lang. Hindi ko na kaya mag-jogging-jogging. Basta lakad-lakad lang. Naka-anim na lakad ako dito nung nakaraan. Parang tingin ko parang konti ang tao ngayon. Kaysa nung nakaraan na nagpunta ako dito, napakarami.
Ano yung anak ko guys, oh. Natakbo. Ayan. Nasa likod ko. <laughs> Nakaikot na siya, ako nandito pa. Lakad lang naman ako. Shout out po kay Ma'am Jeneline. Thank you so much po sa laging panonood sa aming mga vlog, family vlog. Thank you always, Ma'am. Bah, hindi na tumakbo. <laughs> Naglakad na. Napagod. Kaya pa, nak. <laughs> Kaya pa daw. Nakaisang ikot pa lang siya ng takbo. Sabi ko, pag pagod, lakad. Nakadalawa ka na? <laughs> Hindi ko napansin. Kabablog ko. Hindi ko napansin na <laughs> nakadalawang ikot na pala siya ng takbo. Medyo maganda ngayon yung araw. Maaga siya lumabas. Nako. Um, medyo malamig pa. Kaya pong mag-jogging-jogging. <laughs> Panigurado pag tag-init na na to. Ang dami nang nagtatago nito. Baka mas maaga pa ang jogging kesa ngayon. Papaaraw ko saglit. Parawan ko lang yung likod ko. Napagod ako, grabe. Asan na kaya yung anak ko? Nakailang ikot na yun ah. Dito ako sa gitna. Asan na kaya yun? Parang basa ang damo ah. Oh my gosh. Kasi ano, mahamog. Asan na yun? Ay, <laughs> hinahanap kita. Andiyan ka pala. Nak, parang basa yung ano oh. Tingnan mo. Ano ba yan?
Hindi.
Hindi siya basa? Ay, hindi ba?
Gumiginaw na.
Giniginaw lang si Raul. <laughs> Ah, kumikinang.
Kumikinang.
Pwede upuan? Teka. Ay, hindi nga. Hindi nga. Pero ba't ganun, ano, maputi? Ah, siguro dahil naglagay dito, oh, ayan, oh. Ng puti. Parang guide. Saan? Ah, guide sa ano? Anong tawag dito? Base. Football. Ayan, football. Ayan, oh. Guide para sa football. Upo muna tayo dito kasi ah, pagod ako. Kahit lakad lang yung ginagawa ko, kapagod eh. Teka, parang nag-aalarm yung cellphone mo na. Anak ko, nag-aalarm yung cellphone mo. Ah. Si kuya. Masarap mag, ano dyan, oh. Football, oh. Kaya mo yan, kuya. Ayun, pasok ang bola.
Sarap maging bata. <laughs> Athlete din ako noon. Naikwento ko na yan noon eh. Pero ayun nga, grade five, grade six lang naman nung high school. Ay, ng elementary, sorry. Ayan na. Anong tawag doon, nak? Running, tsaka yung ano? Yung tumatalon, nak. Anong tawag doon? Tumatalon? Tumatalon sa goma? Hindi mo ba alam yun? Parang ganun, Chinese garter. Pero ang tawag doon, ano eh, jumping rope. <laughs> Tama ba? Pasaway. Manlalaro ng taon si Annaliza C. Oh, share ko lang. Grabe, ang sarap magpa-araw. Oh, ang ganda ng weather, oh. Mainit habang medyo malamig-lamig ang hangin. Malamig ang ano. Malamig pa ang panahon ngayon kasi magpipiesta ang silang. Basta daw magpipiesta ang silang. Tsaka alam nyo ba, tagtunaw ngayon. Sabi nga ni Mister, basta tagtunaw, ayun, nako, malamig. Pero, o kaya enjoy natin yung lamig kasi pagka umaraw naman, nako, napakainit. Sobra. Umalis nga pala yung anak ko. Ayun o. Sabi niya, magja-jogging-jogging muna siya. Lakad-lakad muna daw siya. Ako hindi makatagal eh. Lakad lang talaga ako, hindi ako makajogging. Konti. Ang ganda ng weather. Ang dami pa rin nagja-jogging ngayon, oh. Medyo maaga pa naman dito. Mga seven thirty pa lang. <laughs> Kere pa yung araw. Ayan. <laughs> Sinisipon ako. Excuse me po. Thank you so much po kay Ma'am Jenny Lynn na laging nanonood sa aming mga family vlog. Thank you so much po, Ma'am Jenny Lynn. Shout out po sa inyo. At sa buong family niyo po. Maraming salamat. <laughs> Ayun, saya ng bata. Naglalaro sila. Ayan, anak ko po yung kasama ko ngayon sa mga bago pa lang <laughs> nakapunta dito sa aming ano, vlog. Dati si Mister ang madalas kong kasama sa jogging. Pero ngayon anak ko naman, nagyakag siya. Sabi niya nataba na raw kasi siya. Ayun. Ayun siya sa likod. <laughs> Kakaikot lang niya. Kasi sabi niya lang sa akin, ang bilis mag-ano yung mag-jogging. Basta bata talaga, kayang-kaya mag-jogging. Ah! <laughs> Kate. Sarap magpa-araw, lalo na yung likod, papaarawan mo.
Para mawala yung ano ko, <laughs> sipon ko, excuse me po. Kailangan talaga. Nangangati na yung ulo ko. Yung tenga ko. Kasi ano, yung pawis ba. Hello, mahal ko. Kamusta ka na po, mahal ko? Ako lang mag-isa ngayon. Dito sa upa, <laughs> pero kasama ko yung anak mo. <laughs> Naglalakad, nagja-jogging-jogging. Wala, hindi namin dala yung badminton. Gusto ng anak mo dala yung badminton. Eh, kaso wala naman sa bahay. Hiniram ng classmate niya. Kasi nagkakaroon sila ng activity sa school, di ba? Nabitbit. Pero sabi ko sa kanya, kunin naman niya. Kunin naman daw niya. Kasi dalawa sila ni Mary Ann nun eh. May bit-bit nun sa school. Oh, ang sarap. Kaya naarawan na mabuti yung likod ko. Mawala na yung sakit-sakit ng katawan ko. Eh, banat-banat ng ano, buto-buto, ng mga masel-masel. Hmm, bilis tumakbo ng anak mo. Kinakarir naman niya. Nako, pag nag-umpisa na naman to, nako, araw-arawin na naman niya yan. Mag-jogging-jogging, oh, di ba? Kahit nakaupo ka lang, ah, ma eh, mababanat-banat mo naman yung mga masel-masel mo. Ah. Ah. Wala yung sapatos ko kasi hinubad ko yung isa. <laughs> Kaya yung isa medyas lang. Ako, yan na. Ano, pagod ka na? <laughs> Mamaya uli.
Ha?
Pahinga. Nakailang takbo ka uli? Nakadalawa? Kabilis mo naman talaga. Iwanan mo yung cellphone mo pag tatakbo ka. Bit-bit mo pa talaga. <laughs> Buti nakakatakbo ka. Na paano yung ano mo na? Parang may ano, sugat ka dyan.
Ba? Ang gulo.
Oo, ano yan? Hmm.
Yung mga kusang sugat.
Oo.
Ayan. End ko na po itong aming vlog maya-maya konti. Kasi uwi na rin kami ng anak ko. Nag-jogging lang naman kami. Nag-exercise ng konti.
Uwi tayo eight.
Hmm?
Uwi tayo eight.
Oo, uwi na tayo ng mga eight. Isang oras lang okay na yan. Hmm. <laughs> Alam niyo po ba, hindi pa totaling super <laughs> tumutunog yung mga ano sa leg ko, mga buto-buto ko ata yan. Mga ugat-ugat ko. Hindi pa siya super mainit na mainit. Mga ano, mga ano lang to. Mild pa lang yan. Kasi malamig yung hangin. Alam niyo yung sim-, simoy ng hangin. Malamig pa talaga. Kaya, yun. Medyo ano pa. Carry pa yung araw. Minsan sasama namin dito si Raisin. Tulog pa. <laughs> Iniwan namin sa bahay. <laughs> Siyempre kasama yung mama niya. Andun sila sa bahay. Tulog pa, puyat. <laughs> Maupo ka naman na. Ba, hindi ka ba napagod? Uwi na po kami ng anak ko. Magsusuot lang ako ng sapatos. Eh, tapos nga pala, sa susunod na araw, pupunta po kami ng Silang. Para makapagdilig-dilig na naman uli. Ilang beses ko nang nakakasama yung anak ko na ano, kami ang napunta dun para magdilig kasi nga wala si mister na sa work. Let's go! Doon na yung anak ko na una na doon sa motor. Mm. Yeah. <clears throat> Ang sarap. Sarap ng pakiramdam na makapag-exercise, exercise. Medyo na araw-arawan ng konti.